Dex, unang-una sa lahat po, no?
Mhm.
Ano muna itong influenza? Ito ba ang tinatawag nating flu?
Mhm.
Shortcut ba, long cut ba ito ng flu?
Yes, oo. Parang gano'n, parang yung pangalan na influenza, yun yung full name, pero yung, ah, flu, yun yung nickname niya.
Mm.
So yes, tama po kayo, ang influenza po, yan din po yung flu. Dito, ito po ay isang respiratory infection. So mga kapatid, kapag sinabi nating respiratory infection, ang tatamaan dyan is yung respiratory tract ninyo. Kaya expect nyo na, pwede po kayo makaranas ng problema sa ilong, problema sa throat, problema sa lungs, at yan yung magiging inyong mga sintomas dyan. So dyan papasok yung parang sinisipon-sipon, inuubo-ubo, no?
Mm.
Medya, minsan may kasakasama pang fever kasi nga viral infection. So yung influenza, it's a viral infection. No?
Okay.
So yun.
Doc, ah, sinabi niyo pong ah, respiratory yung system, no?
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
So yan na po ba yung, in, pag sinabi pong respiratory system, yan po ba yung minention niyo?
Mm-hmm.
Ilong, oo.
Ilong, uh, ilong dito sa papunta sa, uh, sa oropharynx ninyo, sa nasopharynx ninyo, pababa papunta sa lungs, no?
Mm.
At yan yung, uh, yan yung magbibigay sa inyo ng problema na parang nahihirapan minsan huminga, no? Minsan nagkakaroon din kayo ng, uh, uh, ng pag-uubo, pagsisipon.
Mm. Mm.
So yan yung mga sintomas. And then since it's a viral infection, po pwedeng makaranas sila ng paglalagnat at saka mga body pains.
Mm. So pag sinasabi, so ilo, so pababa sa lungs, so ilong, tapos pag sinabing nasopharynx ay lalamunan sa likod ng ilong.
Pababa, oo. Dito sa, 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 sa likod ng ilong, no?
Sa likod ng ilong, tapos pababa dito sa lalamunan, papunta sa lungs.
Mm. Tapos papunta sa, sa may lalamunan, papunta sa lungs. Yeah.
Okay, mga kapatid, malinaw po yan.
Mm-hmm.
Ha? So yan po yung respiratory tra- respiratory uh, system na pwedeng ano, maapektuhan nitong influenza o ang nickname nga niya, o ang shortcut ay flu.
Mm-hmm. Yes, respiratory system. Mm-hmm. Is flu.
Oo.
Yes, uh, yan yung nickname.
So Doc, bakit po sinasabing induced?
Mm-mm. Mm-hmm.
Pag sinabi kasing induced, parang ito yung ano, parang nag-push, no?
Yes, uh, maaari.
'Di ba?
Mm-hmm.
Oo. Humahantong ba talaga yan sa malalang klase ng pneumonia?
Mm-hmm.
Ito, oo.
Maaari, no? Uh, ang pneumonia kasi maraming ibang klase. Pwedeng viral pneumonia, pwede rin siya na yung bacterial pneumonia natin.
Anong mas common po?
Uh, common pare-pareho eh. Halos pare-pareho naman sila na common.
Mm.
Pero yung mga tao na nagkakaroon ng influenza or ng flu, kapag ka bagsak ang immune system, po pwede sila talaga magkaroon ng influenza-induced pneumonia. So dito, kadalasan nakaka-get through naman yung mga pasyente, pero kapag ka nga bumabagsak po ang ating mga immune system, meron tayong mga iba pang mga sakit na hindi na nagko-compensate or hindi stable masyado, diyan na pumapasok itong mga komplikasyon na ayaw na ayaw talaga nating matanggap. No, minsan nagkakaroon pa nga ng sinasabi na superimposed bacterial infection. Ito nangyari kay Miss Barbie, hindi natin sure eh. Kasi uh, kulang pa nga yung mga reports. Walang walang dokumento legal na makikita natin kung ano mismo yung kung ano mismo yung pinagdaanan, no?
Mm.
Walang medical record sa sinasabi at hindi naman din nagbibigay ng statement pa yung kanilang mga medical facilities na pinuntahan. No, ayon sa mga nakikita natin, puro hearsays pa eh.
Mm.
So hindi pa tayo pa pwedeng magbigay ng ng uh, ng totally na diagnosis na oo, yeah.
Yes. Kumbaga parang diagnosis o analysis, oo.
So uh, sa Kung titingnan natin lamang yung mga reports, maaari nga na nagkaroon ng ganoon na siguro bumagsak ng immune system niya dahil nga nagkaroon ng outbreak ng flu, tandaan natin, or influenza outbreak sa Japan kung saan naroon siya noon.
Hmm. Oo. Pero ang mga kapatid, no, since uh, nasabi nga ni Doc Dex na sa ngayon ay hindi natin alam talaga kasi kulang sa reports.
Mm. Mm, mm.
Pero let's just say, let's take it at face value, influenza-induced pneumonia.
Yes. Mm. Mhm. Yes, ah. Mhm.
So nagkaroon ng pneumonia dahil dun sa flu niya, no? So nagka-complication yung flu.
Yes, maaari. Mm.
Ano-ano po ang mga senyales, ano-ano po ang mga signs na itong uh, pneumonia mo, kung meron ka na, may, kung meron ka niyan, ay napupunta na, oh, sorry, yung flu pala, ay napupunta niya sa, nasa pneumonia, nagkaka-complication na.
Mhm. Mhm. Yung flu, mm. Hmm, so yes, so una diyan nagkakaroon ka ng nagkakaroon ka ng fever, 'no, tapos may kasama yung ubo't sipon, usually yan lang naman, eh. Pero kapagka nagkakaroon ng hirap sa paghinga, 'no, yung parang nalulunod ka na kapagka ikaw ay humihinga or humihiga ka ng onti pupuwede kang nagkakaroon ng paglulunod na ng pakiramdam, yan medyo nagkakaroon na yan.
Hmm.
Yung konting lakad mo, ah, pagod ka na, pupuwedeng yun na yung nagkakaroon ka ng pneumonia na sinasabi natin na influenza-induced. Or pupuwede rin naman na yung mga yung mga sintomas na yun, pupuwede ring related sa ibang mga bagay. Halimbawa, problema sa puso, 'no? Halimbawa, kapagka kasi meron tayong congestive heart failure, pupuwede din yung maramdaman, eh.
Hmm. Ano po yung congestive heart failure, Doc?
That's why. Congestive heart failure naman, kapag ka nagfe-fail na yung heart, no, sa pagpa-pump ninyo, hindi na masyadong efficient yung pagpa-pump niya, pupuwede rin kasing ganun yung mga sintomas.
Hmm.
Yung parang nalulunod kapag ka nakahiga, no?
Ah.
So parang, uh, konting lakad lang ay pagod na pagod na kayo. So maaari din. That's why kapag ka ganun yung mga pakiramdam, best na pumunta na agad sa emergency room para nang sa ganoon ma-diagnose natin.
Mm-mm.
Magpa-x-ray tayo, magpa-E C G tayo, tingnan natin kung ano yung mga imaging na pwedeng gawin para ma-diagnose natin ng tama yung kaso.
Oh. Sinabi po ni Doc Dex Macalintal po, no, na best talaga pag ganyan na yung mga nararamdaman po natin, yung mga parang nalulunod, o may, alam nyo naman na meron kayong heart condition talaga, tapos nararamdaman nyo na yung mga ganyan na nalulunod, hirap na huminga, mm-hmm.
Mm. Mm. Mhm. Mhm, mhm. Yeah.
best to go to see a doctor.
Yes.
Pero paano po sa mga far-flung areas, no?
Yes, mm. Mhm.
Or paano pag sa puntong yun, hindi ka marunong mag-drive, hindi ka makapunta ng doktor, o ewan ko, hindi ka marunong siguro maghanap ng ano, or sa, sobrang sama ng pakiramdam mo, hindi mo kayang uh, maghanap ng way para magpapunta ng ambulansya sa'yo.
Mhm, mm, mm. Mhm. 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 Mhm.
Ano po ang pwedeng gawin? Meron bang pwedeng gawin?
Sa ka- kung very far-flung areas, no, well, best pa rin talaga na mag-call for help, no, hangga't maaari.
Oo. Mm.
Pero ang una diyan, kinakailangan, ah, magkaroon ng tamang air circulation din, no. So, immediate first aid yan.
Oh, immediate first aid lang ba, Doc?
Immediate first aid lang.
Paano?
So, dapat lagi kang merong ano, kung merong, ah, kung merong brown bag, kung nahihirapan huminga, po pwede naman, no? And then kung hangga't maaari, kung mayroong oxygen na makukuhaan sa mga kapitbahay o kung saan man, mas maganda na mayroon.
Oh, it Itong, sorry Doc ha, cut lang ako kasi dun sa brown bag, baka nalilito sila.
Pero As, mm-hmm. Yeah.
Anong gagawin dito sa brown bag na ito?
Mm-mm. Yes, yung brown bag kapag ka, kasi po pwede, po, yes, po pwede rin kasi na nagpapanik lang din yung mga pasyente kapag ka ganun, no?
Oo. Paano siya makatulong?
So, po pwede kayo mag-brown bag, uh, yung, yung brown bag ninyo, ilagay niyo sa, sa inyong ilong at saka sa inyong bibig, tapos hihinga kayo dito ng malalim at saka uh, mag-inhale, exhale kayo dito.
Oo.
Pero, hindi ito yung magsosolve ng problema. Kung kayo ay nagpapanik, maaari lamang iyong makatulong ng kaunti. Pero, ang best talaga dito, magkaroon ng tamang oxygen, ng oxygenation eh. No? So, kung, na, kung nalulunod na yung pakiramdam, kinakailangan talaga natin madala sa pinakamalapit na facility.
Mm. Oo, yun talaga yung best. Pero anyway, kung hindi talaga pwede, yung brown bag po, so takpan yung ilong tsaka yung bibig.
Mm, yes. Takpan yung ilong at saka bibig. Kung nagpapanik kayo sa, sa, sa mga nararamdaman yung ganyan.
Oo. Kung nagpapanik.
Pero uh, wala talagang ibang kinakailangan gawin kung hindi ang madala agad ang pasyente sa pinakamalapit na medical facility kapag ka ganung hirap na hirap huminga.
Oo.
Kasi kinakailangan natin mag-supply ng oxygen kapag ka ganun.
Mm-mm. Ah, yeah, mga kapatid, four seventeen po ng hapon.
Mm-hmm.
Kausap po natin ngayon si Doctor Dex Macalintal. Ako po si Chiqui Vergel at ito po ang programang Sagot Kita. No? Mahalili ako pansamantala para kay Cheryl Cosim.
Mm-hmm.
Doc, itong uh, influenza-induced pneumonia, iba ba to sa regular, may reg, ganun, may ganun ba? <laughs> Regular pneumonia or yung usual, sorry, uh, yung, oo, yung regular pneumonia natin na, yeah, oo.
Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yung kilala nating pneumonia. Yes, no. Meron din kasi tayong, meron kasi ding iba't ibang klase ng pneumonia.
Iba ba? <laughs> Ah, okay, okay.
No? So, yung influenza-induced pneumonia, po pwede siya pumasok doon sa viral pneumonia. So, virus yung pinanggalingan. Okay?
Mm.
Now, sa pneumonia, meron ding mga bacterial pneumonia. So, yung mga bacterial pneumonia, dyan pumapasok yung mga Streptococcus pneumoniae na mga uh, nagko-causative agent dyan. No? Meron ding iba pa na mga atypical pneumonia na mga sinasabi na uh, akala mo normal lang yung pasyente, naglalakad ganyan, pero pagka tiningnan mo yung x-ray, pangit na pala.
So, pag sinabing atypical, ibig sabihin parang walang sintomas?
So,
Ganun ba?
wala, wala masyadong sintomas, no?
Hindi mo makita, oo.
Walking pneumonia kung tutuusin natin.
Okay, okay.
Pero um, kung titingnan natin, iba naman yung ano, iba naman din yung presentation. So, kaya uh, magkakaiba sila. So, best na magpa-check up kapag may nararamdaman. So, yung pag, ang pinakapagkakaiba nila is yung strain na tumatama sa tao. So kapag ka bacterial yung problema, kinakailangan natin ng antibiotics.
Mm.
Kapag ka viral, ito kinakailangan natin dito ng mga antivirals o palakasin natin yung ating immune system. Now, kapag ka viral, po pwede rin magkaroon ng superimposed bacterial infection. Ibig sabihin, pagka bumagsak ang immune system, po pwedeng madagdagan ng bacterial infection yung inyong pneumonia at po pwede rin siyang mauwi na on top ng bacterial pneumonia.
Mm.
Yun.
So, ano po ang mas malala? Meron bang mas malala? Mas malala ba yung viral?
Mm-hmm.
Or mas, kasi kanina sabi mo, uh, tinanong kita kung ano mas common.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm.
Sabi mo, parehas lang.
Yeah. Halos pareho lang.
Oo.
Mm-hmm.
So, yung viral is nakukuha natin sa hangin, no?
Mm-hmm, mm-hmm.
Yung uh, bacterial, yung mga, ano, drop, hangin, droplets.
Ganon din. Makukuha mo rin, yeah, sa, makukuha mo rin sa hangin, droplets, na kapag ka, nakabahin sa'yo yung mga tao or, or may na-expose ka da tao na may ganoon.
Oo. Oo.
Pero ano yung mas malala yung effect? O same lang din ba?
Okay.
Viral or bacterial pneumonia?
Okay. So, depende sa risk factors ng tao. So, pag tiningnan natin yung viral at saka, at saka bacterial pneumonia, po pwedeng ha-, kapag ka may risk factors yung tao, po pwedeng pareho lamang silang, ah, maging pangit yung effect.
Hmm.
Halimbawa, sa, ah, sa bacterial pneumonia or sa community-acquired pneumonia, kapag ka ang isang tao ay decompensated ang mga sakit, diabetes, hypertension, sakit sa puso, sakit sa liver, sakit sa bato, ah, problema sa nervous system, maaari na maging high risk yung pasyente.
Mm. Hmm.
So kapag ka nasa high risk na kayo, pataas din ang pataas ng antibiotic na ibinibigay.
Mm.
So, ganun siya.
Oo. Doc, ah, itong, ah, influenza-induced pneumonia, no, ah, paano po ba ito nadadiagnose? Kasi sabi niyo po ay pupunta ng doktor, di ba?
Mm-hmm. Yeah. Um,
Ano po ang aasahan nilang gagawin sa kanila o kailangan gawin sa kanila?
mm-hmm. As, asahan nila na magpapa-x-ray.
I-, ah, X-ray, oh.
Uh, pa-x-ray, papatest ng blood, no?
Hmm.
And then, uh, kung kinakailangan ng other ancillary procedures, gagawin yun. Halimbawa, yung iba pang mga, yung iba pang mga test sa dugo, baka isabay na rin nila kung merong iba pang mga, uh, comorbidities yung pasyente.
Mm. Tapos Doc, ah, yung treatments po na ng pneumonia caused by the flu. Ang sinabi niyo po kanina, no, ay antivir-, ant-, antibiotic kung bacterial nga or, ah, antiviral kung, kung virus induced or caused by a virus, no?
Mm-hmm. Antibiotics. Antibiotics kung bacterial. Mm-hmm. Kung viral. Mm-hmm. Yes. Mm-hmm.
Ah, merong mga iba, Doc, na yung flu nila, no, o pneumonia, ah, sinasabi na flu, ah, sorry, sinasabi na viral lang naman, pero nag-a-antibiotic sila.
Mm-hmm. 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 Mm-hmm.
Ah, is this advisable? Okay lang ba ito?
Well, this is not well, this is not advisable kasi uh, kung bacteria, kung viral yung problema mo, oo, yes, o nagsa-self-medicate.
Or oo. Nagse-self-medicate po kasi sila eh. Oo.
So mga kapatid, huwag kayo mag-self-medicate kapag kaganyan. Kasi kung viral ang ating problema, ang kinakailangan lang natin dyan, palakasin natin immune system. No?
By way of?
By way of inom ng maraming tubig, inom ng mas marami, kain ng mas maraming vitamin-rich foods, no? Umiwas sa mga processed foods, umiwas sa mga mauusok, ganyan. So hugas ng kamay parati.
Hmm.
Yun lang naman talaga yung ano, yun lang naman talaga yung kinakailangan natin.
Mm.
And then, uh, yung inyong mga antibiotics po kasi, hindi naman siya mag-a-act towards the viral uh, etiology. So, walang kakapitan. So, ang nangyayari, po pwede po kayo magkaroon ng tinatawag natin na antibiotic resistance. In the near future, kapag ka po, halimbawa, itong gamot, itong gamot na ito, no, halimbawa, ito pong gamot na ito ay uh, panlaban siya sa sakit na ito.
Nak
No? So, kapag ka, pagka kayo po ay nagkaroon ng sakit na ito, parang kilala na niya yung antibiotic.
Oo.
Hindi na niya, hindi na siya magpo-function ng maayos.
Oo.
So, hindi niya, nagiging, yes, parang, parang ganon.
Parang ano na siya, manhid na siya. Parang oo, parang, ay, sanay na ako dyan, wala lang ip- eh, sasabihin ng, ng germs o ng bacteria sa'yo, sanay na ako dyan, hindi na ako, hindi na ako takot sa'yo.
Yes. Nung bacteria na ganon. Mm-mm. Oo. Yes, ganon na nga.
Nag-develop na siya ng Immunity!
Parang immunity doon.
<laughs> Laban dun sa ano, laban dun sa gamot.
Yan, oo. Yes. Mm-mm. Pero to, uh, to, to say the, uh, the, the right term, that's resistance.
Oo.
No? So nag-develop siya ng resistance doon sa antibiotic na yon.
Oo.
So kaya kapag ka kayo po ay magbibigay ng, ng antibiotic sa viral etiology, walang mangyayari.
Oo.
So kung sasabihin nyo, ay hindi, gumaling ako eh. Hindi.
Usually kasi sinasabi, yung mga nagsiself-medicate, Doc, ah, sinasabi kasi nila, naku, mag-antibiotics na ako kasi grabe na yung pakiramdam ko.
Oo. Mm-mm. Mm-mm. <chuckles> Mm-mm.
Tapos, gumagaling naman daw sila.
Gumagaling kasi eventually the virus or the viral load will decrease. At yung pakiramdam na yon na gumagaling sila ay kasi bumaba na yung viral decrease. Yung nagka, nagbumaba na yung viral load nila.
Ah, kasi ito yung natural process.
Mm-mm. This is the natural, uh, the temporal history or mag, mag, mangyayari.
Talagang, oo.
Ito yung mangyayari sa natural course of the disease.
Oo. So, pag nagkasakit ka, viral, viral na sakit, eh di dadami yung viral load mo o yung virus sa'yo, tapos talagang natural lang na mababawasan siya habang pa-, habang pagaling ka.
Mm-hmm. Mm-mm. Mm-hmm. Mm-mm. Na Shit, yeah, oo. Yes, yes, yes. At saka siya ay ano, siya ay uh, mangyayari diyan.
Oo.
Yung katawan ninyo magde-develop din ng ng uh, ng tamang uh, resistensya para doon. So halimbawa, kayo po ay nagkaroon ng sakit, ang mangyayari, ang mangyayari po ay uh, ang ang mangyayari po ay yung inyong katawan magma-mount siya ng immune response.
Oo.
So sa pagka-mount niya ng immune response, matatalo niya yung yung virus na yon.
Hmm.
No? Pero yun ay mangyayari lamang kung wala kayong weak na immune system o kung meron kayong malakas na immune system.
Hmm. Oo. Ayun, balikan ko yun, Doc, kasi sabi mo kanina, ah, kailangan palakasin yung immune system by way of, ah, drinking a lot of water, no?
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Damihan ang, ah, pag-inom ng tubig, sapat. Ah, sinasabi nila eight glasses a day, but it depends, no, sa katawan mo, no?
Mm-hmm. Yes, it depends. Yes, uh, minsan umaabot ng twelve, ng thirteen glasses.
Oo.
Mm-hmm.
Yes, pero damihan mo na hindi naman hanggat sa masuka ka, 'di ba?
Mm-hmm, mm-hmm.
Alam mo naman kung ganun, 'di ba, mga kapatid.
Yes, hindi naman. Oo. Yeah, yeah, yeah.
So damihan ang pag-inom ng tubig, tapos yung sinasabi mo, um, vitamin-enriched foods.
Yes. Mm-mm.
Ano-ano po itong mga vitamin-enriched foods?
So, yung, yung mga vitamin-enriched foods natin dyan na yan, papasok dyan yung mga gulay, mga prutas, whole grains natin, mga lean, ang mga lean protein natin kasi kinakailangan pa rin ng protina to mount your immune response, and then your, uh, <laughs> and then your uh, vitamin-rich uh, na mga antioxidants, makakatulong din po yan.
Oo, na-distract ako kay Lourd de Veyra talaga.
<laughs> Kay Lord. <laughs>
<laughs> Mga kapatid, kung kayo po ay nagtataka, no, kaka-tune in nyo lang.
Mm-hmm.
Kasama po natin ngayon si Doctor Dex Macalintal. Ito po ang ragra- programang Sagot Kita at ako po si Chicky Vergel, pansamantalang humahalili para kay Cheryl Cosim. Doc, itong uh, sinabi mong antiviral medication, kapag viral-induced yung pneumonia, how effective is it?
Mm-hmm. Mm-hmm. It is effective, no? So nakakatulong talaga siya para kasi nga antiviral.
Mm.
So nakakatulong siya para mapababa yung viral load ng katawan natin.
Mm. Oo.
At, at actually ito naman eh, binibigay lamang talaga sa mga medyo weak na yung immune system nila eh. Pero kapag ka, uh, sa mga na-admit namin, kapag talagang viral lang, so supportive medications lang naman talaga binibigay natin dyan.
Mm-mm.
Kung nilalagnat, bibigyan natin ng mga antipyretics. Kung may masakit, bibigyan natin ng mga anti-inflammatory or analgesics.
Kailangan talaga ano, magpatingin sa doktor, mga kapatid.
Yes. Mm-mm.
Mahirap, mahirap talaga yung uh, self-medication, no?
Mm-hmm.
Ano po ang mga potential na complications? Kasi kanina na-touch nyo na po to eh.
Mm-hmm. Ay, ah, yeah. Mm-hmm.
Kapag nagkaroon ka ng, ah, ng influenza-induced, ah, pneumonia, mga pwedeng madulot na mas, ah, mas seryosong mga disease, potential complications.
Mm-hmm. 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 Well, wala naman siyang disease, other diseases na po pwedeng idulot na, kung halimbawa, kung nagka-pneumonia ka, ito yung mangyayari, mangyayari sakit sa'yo.
Okay.
Hindi naman agad-agad na ganun.
Oh. O mga komplikasyon.
Komplikasyon. More of complications, more of sa mga, sa lungs pa rin.
Oh, komplikasyon.
So, po pwedeng, uh, po pwedeng yun nga, magkaroon ng konting tubig yung baga, po pwedeng uh, humina yung baga ninyo, and consequently, po pwede rin maapektuhan yung puso.
Mm.
So, tandaan natin that yung heart natin is very much uh, related or anatomically related sa ating lungs.
Mm.
So, kapag ka nagkakaroon ng problema yung lungs, pwede rin magkaroon ng problema yung inyong puso.
Oo. Ano po ang, ah, mahilig talaga kasi ako sa timeline kasi gusto ko malaman kung saan ang ending, no?
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm, mm-hmm.
Saan, ano ang course nito, gaano katagal ang course.
Mm-hmm.
Ano po ang usual, typical timeline ng, ah, ng flu po, Doc?
Mm-hmm. Mm-hmm. Well, ang flu is uh, within five to seven days, no?
Mm.
Pwede nga mag-resolve. Minsan, nag-extend lang yan ng mga ten to fourteen days, depende sa uh, ating immune system.
Oo. Oo. Pag pneumonia naman po.
Sa pneumonia, sa, sa pneumonia, maka, yeah, typic, yeah, usually two weeks magkakaroon na kayo na, magkakaroon na siya ng, uh, ng resolution o kapag ka nabigay yung tamang gamot.
Oo. Gaano po katagal typically, usually? Mm.
Pero minsan yung mga medyo severe type ng pneumonia, po pwedeng sila ay kinakailangan nila mag-recover within six months.
Mm.
Yun.
Na meron bang mga cases, ah, na forgive the ignorance, Doc, no?
Mm-hmm.
Pero meron bang mga cases na kailangan ng maintenance, parang lagi may pneumonia ka na lang lagi, may ganun ba?
Mm, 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 mm.
Or tumitigil ba talaga yun?
Mm-hmm. Tumitigil naman yung pneumonia.
Oh.
Pero kapag merong other problems, say for example, merong asthma, no, meron kayong problema sa puso, dyan mm.
Mm.
papasok yung mga maintenance medications.
Oo. Ok.
Kunyari, bukod, dat, bukod dyan, kung naninigarilyo po, no, yan, mga kapatid, yan, yan yung mga problema natin.
Naku!
Po, pwede kayong mag-develop pa din ng mga C O P D or chronic obstructive pulmonary disease na dahilan para magkaroon kayo ng laging hirap ng paghinga. No, so, yung paninigarilyo po, wala pong maganda maidudulot sa mga buhay ninyo.
Mm.
Tigil-tigilan na po ninyo.
Wala po ba talaga? Dahil ang mga, minsan ang mga nakikita kong naninigarilyo, parang masaya naman sila sa mga buhay nila.
Mm. Masaya sila sa mga buhay nila sa ngayon.
<laughs>
Pero yun nga, ang problema ay sa bandang dulo, malaki po yung pagsisisi kadalasan.
Oh, malaki ang pagsisisi.
Mm.